Network News.
Sangguniang Bayan member sa Salug, Zamboanga del Norte patay matapos bumangga sa puno ang minamanehong sasakyan. Kasama natin sa balitang yan mula sa RMN Dipolog si Radyoman Lore Mae Romualdo.
RMN Live Report.
Dead on the spot ang Sangguniang Bayan member ng bayan ng Salug, Zamboanga del Norte matapos bumangga sa puno ng kahoy ang kanyang minamanehong sasakyan. Ang biktima kinilalang si Attorney Real Lagari. Ayon sa mga saksi, mula sa bayan ng Salug ang biktima at patungo sa direksyon ng bayan ng Sindangan dito sa lalawigan kung saan na biglang lumipat sa kabilang lane ang minamaneho nitong isang pick-up at dumiretso sa puno ng mahogani. Dahil sa lakas ng impact, naipit ito sa loob ng sasakyan. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng pulisya matapos ang nasabing insidente. Kasama mo sa DXDR RMN Dipolog, Radyoman Loremy Romualdo, TatakRMN.